Ako po si kapatid na Lourdes Santa Maria Pernito po. Hipag po akong dati ni kapatid na Eli. Ang naging asawa ko po, yung pangatlo buhat sa panganay na kanyang kapatid.
Uh, sa makatwid kayo po ay may relasyon kay uh, Brad Eli Soriano.
Opo, magmula po sa pagkabata niya. Ako po ang nagpapaligo sa kanya noong bata pa siya. Inihahatid ko po siya sa eskwela at sinusundo po sa eskwela. Ako din po ang nag-aalaga sa kanila. Yun po ang relasyon ko sa kanila.
Bago po kayo nasama o naanib sa samahang pinamumunuan ngayon ni Brad Eli, ano po ang inyong dating relihiyon, kapatid na Lourdes?
Ang dati ko pong relihiyon, ang halig, ang Iglesia po ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at suhay ng katotohanan na pinama, pinamumunuan po ni kapatid na Nicolas Antiporda Perez.
Paano po kayo umanib sa samahan po ngayon na pinamumunuan ni Mister Soriano?
Kasi po, itong asawa ko po, nabautismuhan doon si itong bagong, ito po asawa ko ngayon, si kapatid na Gerardo Pernito.
Ano po pangalan ng asawa niyo?
Nabautismuhan po siya diyan. Yun po ang pasimula ng pagbabalik ko sa kanila.
Mm-hmm. Nung kayo po ay, di dati po kayong kaanib sa Suhay, di po ba?
Opo.
Tapos nasama po kayo sa samahan ni Brad Eli Soriano.
Opo.
Ano pong inyong paniniwala noon kaya kayo sumama sa grupo po ni Mister Soriano?
Ang paniniwala ko po noon, totoo ang kanilang relihiyon at nandoon po ang Espiritu ng Diyos.
Mm-hmm. Ilang taon po kayo sa samahan ni Brad Eli?
Labing siyam na taon po.
Mm-hmm.
Sasamahan po niya. Pero po, magmula po sa panahon ni kapatid na Perez hanggang sa panahon po ngayon, singkwenta y uno anyos na po ako sa iglesia.
fifty-one anyos po kayo sa Ang Dating Daan
No, no.
o sa samahan po ni Ginoong Perez?
Sa panahon po, magkasama po, kombinasyon po.
Ah, mula po sa samahan ni Mister Perez hanggang sa samahan po ni Mister Soriano, fifty-one years po kayo doon.
Soriano, bali fifty-one na.
Opo, fifty-one.
Yung pong, uh, meron po ba kayong mga anak sa inyong unang asawa?
Opo, pito.
Ilan po sila? Lahat po sila ay anong relihiyon po nila ngayon?
Kay Brad Eli po.
Ah, nasa Ang Dating Daan po.
Opo, lahat po sila kay Brad Eli.
Meron po kayong mga apo.
Opo.
Ano po ang relihiyon po nila ngayon, Ka Lourdes?
Kay Brad Eli din po.
Opo. Ano po ang uh, naging turning point para kayo po ay uh, manlamig, mawala ang inyong paniniwala kay Mister Eli Soriano?
Naramdaman ko po na nawala na po ang espiritu. At nakita ko po ang kanyang aral na mali-mali.
Nang mapakinggan ko po diyon sa Net twenty-five, doon po nadilat ang mata ko. Mali-mali na pala ang kanyang itinuturo. Kaya po pala naramdaman ko, wala na po ang espiritu. Ang sabi po niya nung una, ang Diyos, sabi niya, may puwet. Pagkatapos sinabi po niya, hindi ko mo ang Diyos may luklukan sa langit. Ang Diyos ay may puwet na. Alin po doon ang tama? Tapos, sabi po niya, hindi dapat napabigatan ang mga kaanib sa paghingi ng mga tulong. Pero hindi po yun ang ginagawa niya eh. Ang nakikita ko po, nalulumpo ang mga kapatid.
Baka sabihin po ng neutral ay nag-aakusa po kayo o kaya may sama kayo ng loob, kaya nasasabi niyo po yan.
Hindi po. Umalis po ako sa samahan niya. Wala po akong sama ng loob. Wala naman po siyang ginawa sa aking masama. Hindi po niya ako pinakisamahan ng masama. Mabait po siya sa akin. Mabuti po ang ipinakisama niya sa akin. Katunayan, lahat po ng anak ko nasa kanya. Lahat ng anak ko mahal niya. Nasa kanya pong poder lahat ng anak ko. Kaya lang po, mahalaga sa akin ang kaluluwa ko. Ang kaligtasan po ng aking kaluluwa, hindi ko kayang bayaran. Hindi ko mo po mabait siya sa akin. Magpipirmi na ako sa kanya. Na pagdating po ng wakas, ang kaluluwa ko naman maiimpyerno. Hindi po niya kayang iligtas ang kaluluwa ko eh. Ako lang po sa sarili ko makagagawa nun. Sa paanong paraan ko po magagawa? Hanapin ko po ang katotohanan. Alam niyo ba, nang ako po pumasok dito, pagtapak na pagtapak ko po dito, naramdaman ko po kaagad ang Espiritu ng Diyos. Nang una pong sumamba ko, naramdaman ko po ako'y naluha. Nagpasalamat ako sa Diyos. Kaunting nalalabi na aking buhay, meron pa akong pag-asa. Huwag kayong maniwala na ang mga iglesia ni Kristo ay mamamatay tao. Pumunta kami dito, medyo kinakabahan kami dahil nga doon sa paniniwalang yon. Pero ang nadama namin, ang pag-ibig nila.
Tulong-tulong sila sa pagkupkop sa amin. Nadama namin ang pag-ibig. Ang pag-ibig na matagal kong hinahanap na nawala sa ating samahan, nadama ko sa kanila. Hindi totoo ang sinasabi nilang malulupit sila. Hindi rin totoo na sila'y mga mamamatay tao. Ang nakita ko po na malaking pagkakaiba, mula pa lang po sa pagpasok, sa, sa gate pa lang, nakita ko na po ang kaayusan, ang karapatan nila na sila talaga ang mamuno, sila talaga ang maghain ng tunay na aral kasi natutupad sa kanila yung kaayusan, yung kagandahang loob nakita ko sa kanila. Maayos na maayos ang pagsamba nila, solemn. Pag umaawit na, madarama mo ang kanilang pag-awit, tutulo ang luha mo. Pag sila'y nanalangin, hindi sila nananalangin ng panalangin na pagkahaba-habang sasakit ang tuhod mo. Hindi nila ugali ang magkunwari. Yan sinasabi ko hindi dahil sinasabi nilang sabihin ko sa inyo. Yun at talaga ang nadama ng aking puso. Ang, ang masasabi ko po, sa pagsamba sa dating daan, bukod po sa magulo, punong-puno po ng intriga. Pag ang isang kapatid, gusto nilang atakihin, kung kailan po oras ng pasalamat, oras ng pagsamba, mas mahaba pa po yung atake nila doon sa kapatid at hindi po nangingimi, buksan ang bibig ng masasamang salita, nakabawal-bawalan ng Diyos. Hindi dapat lumabas sa bibig natin ang dalawang uri ng salita. Salitang panlalait sa kapwa at saka salitang pagpuri sa Diyos. Pero ang nangyayari po sa Apalit, mas mahaba pa po ang paglait nila sa kapwa na ang ginagawa naman po ng mga kapatid, pinapalakpakan. Pinapalakpakan nila ang kasamaan na ito na talaga pong mararamdaman ninyo sa puso nyo na kayo'y maiinis. Ako, awa ng Diyos, sa tulong ng Diyos, marahil dito na magwawakas ang aking buhay. Naramdaman ko ang espiritu dito. Pagtapak na pagtapak ko sa pintuan, nakaramdam ako ng ginhawa. Parang may nakalag sa aking leeg, parang may tali na nawala sa akin. At ang taling yon, ang tali ng mga pagkakamali na aking nagawa noon. Mga anak, Idilat ninyo ang inyong mga damdamin at ang inyong mga mata. Patawarin niyo kami kung kami ang naging daan upang mailigaw kayo. Hindi sapat ang kaginhawahan na tinatamasa ninyo sa piling ng inyong angkel. Ang mahalaga, mga anak, yung buhay na walang hanggan. Merong buhay na walang hanggan. Kailangan natin yun eh. Kasi papanaw tayo dito. Mga kapatid ko,